Natandaan mo pa ba dati nung nasa malaking bato tayong dalawa na
Di ko alam kung tama ba ito.
I-profile ko ba?
<laughs>
Nganong dili nimo kaya nga i-profile ko?
Maintindihan
Ngayon mo pa sinabi?
ko
Dili lagi ko nimo i-my dili pa ko nimo i-profile.
puso't isip.
Sa anong dahilan kung bakit kailangan pa kitang i-profile? Kung bakit hindi mo sinabi ang malalim na dahilan nung tayo pa? Magbigay ka ng mga kadahilanan kung bakit need pa kitang i-profile, na alam mo naman ang sitwasyon nating dalawa. Tayo'y matamis, masaya kung magkasama. Nagpapangakuan sa isa't isa. Natandaan mo pa ba dati nung nasa malaking bato tayong dalawa na nagpapalitan ng mga pangako? Tanda mo ba yun? Hindi ko nga malaman kung bakit. Sa dami-dami ng mga pangako nating dalawa, bigla ka lang nanlamig. Sinabi mo na wala yung tiwala mo sa akin. At bakit? Bakit naman ganun? Bigla mo na lang akong iniwan. Porket ba nagkahiwalay lang tayo ng isang lugar, bigla mo na lang akong iniwan na parang isang bula. <laughs>
Gwapa man ko, di ba? Nganong dili ko nimo kaya i-profile? I-profile ko.
Oh, maganda ka nga, pang profile ka. Pero bakit iniwan mo ang isang katulad ko na parang isang tubol? Alam mo ba yun? <laughs> Yung tubol na iniwan mo sa malaking bato na nakadunga sa malayo kung kailan kainin ng aso. Buti pa nga yung igit.
Kapag iniwan mo sa lupa, mabilis nalulusaw. Inuod, mabilis nawawala. Pero ako, iniwan mo na parang tubol. Na hanggang ngayon, hindi ko pa rin makakalimutan yung sakit ng nararamdaman ng puso ko. Alam mo ba yun? Sana masaya ka na sa kanya. Hindi mo na ako iisipin pa. Hindi ka na magpupost sa social media na i-profile ba kita kasi wala namang dahilan para i-profile ka ulit. Kasi wala na nga tayo eh. Iniwan mo na nga ako. <laughs> Pero lagi mong tandaan, kahit gaano kasakit ang ginawa mo sa akin, pero hanggang ngayon, nananatili ka pa rin sa aking puso. Hindi ka pa rin mawala sa aking isip. Ay! Ang gusto ko lang sabihin na mag-ingat ka lang. Pagbutihin niyo ang relasyon niyo. Pagbutihin niyo yung samahan ninyo. Huwag mo siyang sasaktan gaya ko. Kasi tao din siya. Gaya ko rin nasasaktan.
Ikaw ang hiling sa ating Ama.
<laughs> Tama na.